Ah. So, ayan yung ating baboy. Kakapanganak pa lang, oh. Tayo ito nung nakaraan eh. Nagka-diarrhea. Yung isa pang inahing baboy. Ito, ongoing na yung paggawa. Ito yung magiging kulungan ng mga biik natin pag malaki na sila. Kumusta? Ha? Oh, busog pa rin siya, oh. Kahit... Good morning po. Mula dito sa bukid. Kumusta po? At dito ay nangangamoy na naman yung marang, oh. May hinog na namang marang. At ayun, oh. Nangalaglag na pala yung hinog. Wala na, nangalaglag na. Oh. Kinain ng mga... Yan, kinain na yan ng mga daga. May mga bunga tong marang dito sa katabi namin. Uh, ayan. Mahamog ngayon dito kasi malakas ulan kahapon. At kinang umaga rin medyo umaambon-ambon. Kumusta na ang ating mga alaga dito? Ayan. Titik! Titik!
Nanganak ng baboy.
Anak na.
Walo ka bo.
Oh. Ayan, may baboy kami bagong panganak.
Nanganak ng baboy daw.
Oh. Nagani, wala ko sug ulan. May baboy, nanganak na yung baboy namin. Yan, may bagong panganak na naman kaming baboy. Ah. So, ayan yung ating baboy, kakapanganak pa lang, oh. Oh, may inunan pa. Dide. two, four, six, eight, walo. Galing. May bagong mga biik. Kumusta man, Didek? Oh, kakapanganak pa lang, kakalabas lang inunan. Yung doon sa kabila, kumustahin natin. Pakita ko rin sa inyo yung mga total of five inahing baboy na anak natin. Yung doon sa unahan, kumusta na rin kaya sila? Sira muna natin tong ating gate. Gate, social, no? Sosyalan. Yan. Yung bahayan namin ng mga biik, ongoing na rin yung paggawa. Pagkatapos na yan, o, dyan na rin ilalagay yung mga biik na palakihin. Kumustahin natin yung mga baboy natin dito. Nandito rin yung iba na malaki na. Hala, may nangitlog. Wow! Galing ah. Ba't nangitlog to? Ayun oh. Ba't nalaglag dyan? Eh, baka galing sa ibabaw. Uy, nagtataka. Itlog. Yan, kamustahin natin dito ang ating mga pigi.
Oh. Yung apat na inahin nating baboy nandito. Puro nanganak na to, tapos yun yung huling nanganak ngayon. Tapos meron pa tayo dyan. Tatlong baboy naman. Pero isa pa lang nun yung buntis. Yung pang-anim naman. Pero after, medyo matagal pa yon, after mga two months pa yon, kasi kakasampa lang nun. Nasa almost four months din kasi yan. So ito yung nauna. Unang nanganak. Tida, kamusta man na? Nagtatay ito nung nakaraan eh. Nagka-diarrhea. Ginawa namin, pinainom namin ng Panamox Forte. Ano ngayon, okay na. Okay na ba? Lahat? Okay na. Kasi pagka nagka-diarrhea ang biik, napakadelikado niyan. Kapag hinayaan natin, pwedeng mamatay. So ito, basta? Aba, may nakididi. Ah, ito yung nanganak kahapon. Ito naman, two, four, six, eight, siyam naman tong anak nito. Tapos dito, kamusta man yan, ha? Ah. Aba. Shh, oy, ito yung dalawa, oh. Nakikididi din dyan. Tapos dito, ah, ito yung isa pang inahing baboy. Ito, ongoing na yung paggawa. Ito yung magiging kulungan ng mga biik natin pag malaki na sila. Dito sila palalakihin. Yan yung mga sombrero. Kinuha nila. Hmm. Ayan, oh. Nakikikuan. Ilaro. Ayan, oh. So, itong part na to, yan yung kuan. Tapos dito, space. Pwedeng paanakan to. No, kapag may mga anak na inahing baboy, dito ilagay. Ayan, pag uh, isa-isa lang. Ngayon, total is nasa twenty-eight na yun. Nadagdagan ng uh, walo. thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-six na yung mga biik natin lahat. No, ganun na kadami. Ba't nagsugat-sugat to? Ba't nagsugat to? Tirak. Yari. Ba't nagsugat to? Ayan, sugat-sugat siya. Pa sumabit. Hmm. Yan natin mga biik. Yung mga sombrero, inaabot nila. Ginawa nilang tulugan. Direk. Abya. Hindi ko abot. Ito yung kahapon. Oh, it's naman eh. Abot nila yung mga sombrero. May ano. Ayan, pag nasanay na yung mga biik dito, dito na yung ilalagay. So yun lang nag-alala ko doon sa may sugat. Kailangan natin magamot yan.
Yung kaundik. Ano kinakain mo, Dik? Siya kinakagat-kagat, oh. Uy. Yung group naman na yun na may diarrhea. Yung anak niya. Ayun, oh. May diarrhea rin, oh. Kailangan mapainom yan ng Panamox agad. Nabilhan ko nga yan. Mamayang gabi, painumin ko to. Ayan. So, yun yung mga baboy natin dito. Kahit papaano. Lumalaki-laki na ang mga biik. Ito naman yung mga baboy na nasa loob ng free range natin. Yan, may black pig tayo dyang isa. Ayan. <clears throat> Dito banda, binigyan ko na rin tong rabbit ng, ayan, halo-halo tong binigyan natin. May feeds tsaka yellow corn. Tapos mamaya, bigyan din natin yan ng dahon. Tapos lagyan na rin natin tubig. Dito sa kabilang parte naman, yung mga manok, tawagin na rin natin. Ayan. Ito yung ating baboy na bagong panganak, oh. Ah, lagyo abot. So, wala dito iba. Kunti lang itong nandito. Lagyo siguro. Ayan, mangilang-ilan lang itong nandito. Yung iba wala dito. Sobrang kaunti lang itong manok natin ngayon dito. Bigyan ko na lang ulit mamaya pag uwi nila. Tiya. Kano eh. Ngayon naman, nabibigyan na natin ng pagkain ng mga baboy. Yan, kasaba. No, kasaba, tapos may darak, yellow corn, kunting feeds, binibigay natin. Yung mga biik natin, no. Makain na sila. Ito yung ongoing na ginagawang bahay ng baboy. So, dito banda, tamang-tama lang, kakarating lang ng pabo.
Ayan o. Kaya na maraming sabaw yan. Eh, mga natira ngayon, ito na lang oh, yung mga yellow corn, darak, may konting feeds yan. Para pampalakas din ang gatas ng mga inahing baboy. Yung dito banda naman. Ito, nililipat-lipat lang namin, tinatali sa ilalim ng niyog. Para makapagbungkal-bungkal sila, kain sila ng mga damo-damo. Ayan. O, naubos niya rin dito. Oh. Ayan. At mamaya isisilong na naman yan. Pag medyo mainit, ililipat natin ang part dito sa niyugan na hindi masyadong mainit. No, para hindi sila mabilad sa arawan. Ngayon naman ipapastol ko muna yung baka namin na nandito sa baba. Kahapon dito nakawala yung mga kambing. Grabe, dami nila nakain dito. Kaya pag uwi kahapon ay busog na busog. Kasi ang daming damo dito. Habang dyan sa loob ng kanilang lambat. Ayan o, yung parte ng lambat nila. Malinis. Kasi sinusundan nila. Ayun yung part ng lambat sa loob. Ito yung pinakalambat natin. Yan. Dito sa loob oh. Malinis na yan. Pero pagdating dito sa labas, dito yung napakaraming damo. Kahapon busog na busog eh. Saan kaya dumaan yon? Ah, dyan. Tumalo na naman sila dito kahapon. Yan, nakalabas. Oh, dyan sila lumalabas oh. Pero yan, observe ko na lang, bantay-bantayan ko na lang mamaya pag nakalabas ulit. Para busog kasi dito wala pang nagtatanim sa palayan sa baba. Wala pang nagtatanim. Ma! Si Ima doon oh. Nalimutan ko kahapon ng hapon. Buti na lang ay napakadaming damo dito. Ayun yung baka natin. Sana hindi siya sumabit. Ayun. O, sumabit nga ata siya. Ito naman yung sagingan. Dito nakakuha tayo ng pagkain, sa pagkain sa mga alaga, yung katawan ng saging. Parbiyaga po. Ayan. Kumusta na? Ayan. O, nalinis na nga dito.
Oh. Kahapon medyo makuha pa ito dito. Damo. Tara ma. Kumusta? Ha? Oh, busog pa rin siya oh. Kahit di ko na lipat kahapon. Ayan si Ima. Tara Ima. Yan ang mahiwaga kong Ima. Ito tayo. Balikan ko na lang ulit siya mamaya pag mainit na. Ang laki niyan si Ima. Nabuntis na rin yan. Native na baka ito. O tara ma, di, di rin sa tama. O ma. Tara ma. Dito ko muna siya sa labas at mas marami ditong damo. Yan o. Ito naman yung kangkungan. Medyo naubos yung kangkong. Pero sunod niya, makuha ulit tayo dyan. Ay, natumbay isang saging ko. Inabot ng kambing yan sigurado kahapon. Yan, dito muna to. Wala, natumba na rin yung saging ko eh. Oh. Dami niya makain dyan oh. Kasi yung kangkong hindi na masyadong tumubo. So, lagyan ko muna ng baka para luminis itong part na to. Ayan oh. Yan, napakalawak pa niyang pagkain nila sa paligid. So, ayan po. Muli po, maraming salamat sa inyong pagsama dito sa video natin. Happy farming po. Thank you for watching.